Hello po mga bossing, itong video po na to ay uh, may nangyaring ano, uh, disgrasya dito sa malapit sa tindahan namin. Bali, nabangga po ng nakabike yung tumatawid na mga batang babae. At nga pala mga bossing, yung bike na yun is wala siyang preno na yung sa handbrake, wala. Kundi ang preno niya is yung sa pedal. Kaya makikita niyo mga bossing, yung sa kaliwa yung mga bata na yan, tumatawid siya. Nga lang, madilim nga yung lugar na yan. At may, tata may dadaan dyan nakabike na mabilis. Ayun. Lakas ng pagkatama ng bike doon sa babae na bata. Kaya sa mga nagbabike na ang preno is sa pedal, maging maingat po kayo lagi mga boss. Bali, lalo na kung sa mga daan is mapababa at madilim. Di agad-agad natin maipipreno po yan, lalo kung ang gumagamit siguro ng bike is na ganyan is hindi pa gaano bihasa. Kaya maging maingat lagi mga bossing sa daan. Alright mga boss, ingat po lagi.